Mga kababayan ko. Pastor Apollo C. Quiboloy, kumanta na nga ba ng uh, Quiboloy sa rehas ng puno ng pagtingin sa'yo? Quiboloy! <laughs> O mapapakanta nga ng ano, hoy hoy, Buloy, ano bang nagawa? Bakit na sa rehas ka ngayon at ika'y nanunuya? Sabi mo pa nga ikaw ang appointed son. <laughs> Tapos nalaman ko na lang, nahuli ka na sa simbahan. <laughs> Charis lang. Pero guys, huwag nyo gagayahin yun ha. Huwag nyo gagayahin yun. Ito ang pag-usapan natin mga kababayan ko. <laughs> Oh, sige, makinig kayo mga kababayan. Let's do this.
Ibang balita, iniharap kanina sa media si Pastor Apollo Quiboloy matapos siyang mahuli sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Live mula sa Camp Crame, nasa frontline ng balitang yan, si Brian Castillo.
Eto ha, ito ha, ito guys ha. Oh, si Quiboloy, nahuli ha, nahuli. Teka lang. Si Quiboloy, nahuli sa loob ng K O J C compound. Ang pakalat ng mga tsupa, <laughs> ang pakalat ng mga <laughs> mga ano niya, mga bulagers niya na naniniwala sa kanya mga kababayan ko, ganito, nakakatawa lang eh. Oh, eto ha mga kababayan ko, makinig kayo ha. Ang mga pakalat ng uh, bataan niya, matindi. Opo, pa gaano katindi yung pakalat ng mga bataan niya. Napakalupit. Papakita ko sa inyo mga kapatid. Oh, ayan. Oh, ito, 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 ito from uh, Rolando Sapot, mga kababayan ko. Ang sabi dito ni Sapot, mga kababayan, makinig po kayo. Ganito po kalakas magsinungaling yun ha. Galing Kidapawan North Cotabato si Pastor Quiboloy kasama ang iisap. Tapos nag-travel passing through airport uh, adjacent ha- sa hangar ng K O J C dinala nakaagad ng G, uh, G H Q ng ayon sa Puting Ahas. Pucha, puro kalokohan at kasinungalingan yung mga sinagsasabi nitong mga to eh. Oh, tingnan nyo ha, mga kababayan ko. Bago, bago to, bago ko ituloy ito. Number one, kung nanggaling si Pastor Quiboloy talaga sa Kidapawan, uh, North Cotabato, mga kababayan ko, nasa labas ka na eh. Di ba? Nasa labas ka na, ba't hindi ka ba magtago? Di ba?
Tinutulongis nyo yung mga Pilipino eh. Di ba? Sino nakakaisip nito mga kababayan ko? Ikaw na nagtatago, na nasa labas ka na, wala ka talaga daw dun sa compound, nasa Kidapawan si North Cotabato ka, kasama mo yung sinasabi mo, kasama mo yung I S A P, mga kababayan ko, bakit hindi ka pa magtago at lumipad ng ibang, ng ibang lugar? Alam nyo, wala kayong maloloko dito sa Rolando Sapot, Alan Troy, hindi mo maloloko ang taong bayan. Bakit? Paano ko nasabi, Alan Troy? Ha? Nasa labas ka na eh. Babalik ka pa ng compound para magpahulit, sumuko. Oh, logic. Ha? Yung mga Pilipino, yung mga D D S, masyado kayo utu-utot panatiko. Lumipad ng Kidapawan. <laughs> O isa pa mga kababayan ko, wala daw sa kingdom si ano, si Quiboloy. Eh ano nang nangyari? 'Di ba? O sige, sabihin na natin, sakyan natin. Ito, thinking nga, thinking nga. Isipin yung mabuti itong sasabihin ko, mga kababayan ko. Tama yung theory natin na una ko nilabas, mga kababayan ko. Bakit? O, tingnan nyo to ha. Tingnan nyo mabuti. Tingnan nyo yung anggulo nung kwento. Sinundo daw si Quiboloy sa Kidapawan nung, uh, nung uh, eroplano. Mga kababayan ko, quote and quote ha, eroplano. Eroplano. Mga kababayan ko, na C one thirty. Tapos yung C one thirty, lumapag daw sa hangar ng K O J C. Tapos umalis sila sila doon, pumunta na ng, ano, pumunta na ng Maynila. Ganun ba yun? Mga kababayan ko. <laughs> Kita mo, tinatanga nila yung mga Pilipino, naniniwala naman doon sa sinasabi nitong mga taga-suporta ni Quiboloy. Diyos ko naman. Tingnan nyo. Tina, alam nyo, ginawa na nilang ano eh, ginawa na nilang mga mangmangang Pilipino eh. Tingnan nyo naman, oh. Imaginein mo, sinundo ka na sa Kidapawan pala, eh di sana dumiretso ka na ng Maynila, ba't bumaba ka pa ng hangar ng K O J C? Yung hangar na sinasabi ko, yung paradahan ng eroplano. Mga kababayan ko. Diba? Yung paradahan ng eroplano, mga kababayan ko, sinasabi ko yung hangar. O, hangar, di ba? Hangar, di ba? O, ano ba ang pronunciation niyan? Na? Naniniwala pa kayo? Paniwalang paniwala kayo. Tutok na tutok kayo. Bilib na bilib kayo sa pag-aakala nyo na tama yung sinasabi ng mga vlogger na to. O, napapost pa kayo, wala si Quiboloy dyan, umalis, sa bundok. <laughs> Maraming salamat po once again, Ma'am Maria uh, Yosu, Yoko Suga. Maraming salamat po sa super, super chat. Arigatou gozaimasu.
Nagpapaniwala kayo na nagpapaniwala sa ganun. Saan kayo makakita, mga kababayan ko? Saan kayo makakita? Imagine, can you imagine, guys? <laughs> Andun ka na sa labas, babalik pa yung ano, babalik pa yung C one thirty para, para anong gagawin na, isipin nyo, anong gagawin na C one thirty dun sa paradahan ng eroplano ni Quiboloy, mga kababayan ko? <laughs> Tutunga nga doon, sakay-sakay si Quiboloy, mga kapatid. <laughs> Pinaglololoko ninyo mga taong bayan eh. Ano yung paglaruan ng isip ng taong bayan? Kaya doon sa mga vlogger na nagpapakalat yan, itigil nyo yan. Wala kayong maloloko dito. Diba? Ginagawa niyong bobo kayo. Diba? <laughs> O sige, tuloy na natin itong balita, mga kababayan ko.
Brian, ang usap-usapan ngayon ay kung sumuko ba talaga o talagang uh, napilitan na lang lumabas si Pastor.
Ayan, the definition. What's the definition of sumuko sa hindi sumuko? Well, malalaman natin yan. Tuloy.
Jiggy, hindi kusang loob na sumuko pero napilitan lang na lumutang. Yan daw ang dahilan kung bakit naaresto o napasakamay ng mga otoridad itong matagal nang nagtatago na si Pastor Apollo Quiboloy matapos siyang ma-corner ng mga pulis kahapon.
<laughs> Napilitan daw sumuko si Quiboloy, mga kababayan. Napilitan daw sumuko itong si Quiboloy, mga kapatid. At uh, ano, hindi daw siya na-corner. Mga kababayan ko, mamaya papakita ko sa inyo yan. Ha. Ano ba ang definition ng sumuko? Uh, Para sa akin, ang sumuko, pumunta sa police station. Sinabi mo yung kasalanan mo and then voluntary surrender. Yun ang sumuko. Pero si Quiboloy, mga kababayan, wala naman sa presinto eh. Hindi naman sa mga pulis sumuko. Diba? Mga kababayan ko, tuloy.
Muling nasilayan ng publiko si Pastor Apollo Quiboloy nang iharap siya sa media sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang ilang buwang pagtatago. May takip na scarf ang kanyang mukha at naka-orange t-shirt na suot ng mga preso.
Grabe oh. Biruin mo, dapat ito di tinatanggalan ng ano to. Dapat ito hindi tinata, dapat dapat ito tanggalan to ng maskara. Diba? Hindi ganyan. Pero we have no choice, mga kababayan ko. We have, we have no choice eh. Ganyan talaga ang procedure ng ating ano, may karapatan yung ating mga uh, P D L. P D L na tawag ko sa kanya. Uh, person with liberty pride, mga kababayan ko. Yung mga P D L na ganyan, mga kababayan ko, eh, may karapatan sila magtakip ng mukha at hindi magpakita.
Dahil sa suot na jacket, hindi kita kung siya ay nakaposas din. Kasama rin ni Quiboloy ang apat pang kapwa-akusado na sina Jacqueline Roy, Ingrid Canada, Crescente Canada at Sylvia Cemañes. Ayon sa kampo ng pastor, kusa siyang sumuko sa mga otoridad.
He surrendered. Note that the police has been there for the past fifteen, uh, fifteen
Ito, ito, attorney ha. Ginigiit mo na sa, nag-surrender si Quiboloy. Diba? Ginigiit mo na nag-surrender si Quiboloy. Ilang pagsisinungaling kaya ang ginawa mo sa harapan ng publiko? Ilang pagtatanggol mo ang katangahan na sinasabi mo wala si Quiboloy sa loob ng compound? Ilang ilang pagtatango ang ginagawa mo pagsisinungaling sa harapan ng tao, mapagtanggol mo lang yung kliyente mo? Diba? Sa tingin mo maniniwala pa tao ngayon sa'yo? Sasabihin mo na, ay si Quiboloy ay sumurrender. Sumurrender! Sumurrender o na, nasukol na. Tignan nyo, sige, kasinungalingan ito.
days. Pero hindi talaga siya nakita. He did not want
Hindi nga siya nakita doon kasi doon na siya sa last part makikita sana. Tama? Hinalug, oh, bakit? Bakit daw sa last part daw hindi daw nakita si ano, si Quiboloy? Bakit daw doon daw sa Jose Maria College na nakita, mga kababayan ko? Bakit hindi doon nakita si Quiboloy doon sa loob ng ano, sa loob ng uh, sa loob ng uh, ano, hinalugbog yung Kingdom, hinalugbog yung uh, uh, stadium. Pinakahuling halugbugin, mga kababayan ko, itong Jose Maria College. Doon siya nasukol sa huling parte, mga kapatid, mga kababayan. Doon siya nasukol sa huling part.
anymore his
Di ba? Kasabihin nyo, hindi nasukol na ito. Kung kailan kayo nasusukol, saka lang kayo lilitaw.
flock to further uh, suffer. You know, uh, one already died, uh, fifty-nine
We don't care about who died on your uh, stupid rally.
had already been uh, hospitalized, uh, four of which suffered heart attack.
Pero giit ni Interior Secretary Benhur Abalos, napilitan na lang lumutang si Quiboloy nang mapalibutan at makorner sila ng mga pulis sa loob mismo ng K O J C compound.
Correct. See? Di ba? Sabing ganun ni ano, oh, asa na? Asa si Banat By? Asa na si o Oli? Asa na yung mga hinayupak na to? Oh, ano, Dada? Anon, asan kayo ngayon? Bakit hindi kayo makapagpakita ng mukha? Wala si Pastor dito sa ano, sa K O J C compound. Ulul! Mga bayad kayo! Diba? <laughs> Oh, ngayon, si mga kababayan ko, mga bayad kayo! <laughs> Tapos sasabihin niya, tapos sasabihin niya, tapos sasabihin niya sa social media, si Pastor Quiboloy, wala sa ganito, ganito, ganyan. Nagsalita pa si Panot doon sa salita niya. Ako naniniwala ako kay Pastor Quiboloy, hindi ito, ganito, ganito, ganyan. O bandang huli, napahiya kayo, di ba? O ngayon, kain tayo kayo ngayon. O, di ba? Kain tayo kayo ngayon. O, nasa na yung mga pabebe content nyo? Walang burahan ng content ha. Babanatan talaga namin kayo dito.
Oh, titira-tirahin nyo. Eh, kaya pala binabanatan nyo si P B B M, kaya pala binabanatan nyo si Pangulong Bongbong Marcos, para, para, para naman sa ganon, no, may, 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 may mai-reference kayo sa pagkakadakip kay Quiboloy. O ano? Nasa si Quiboloy? Nasa Kidapawan? Sasot? Nasa si Quiboloy? Ha? Nasa si Quiboloy? Nasa loob ng compound. O, mali si Bato, tama si General Torre. O, di ba? O, asan pa yung isa? Sino pa ba yung isang nagtatanga-tangahan na vlogger doon? Yung Guevara. O, asan kayo ngayon? Hindi, sasalsahin ko kayo dito lahat. Bakit? Tama, tama, tama lahat ng tama lahat yung sinabi ni General Torre. O, mali sila, di ba, mga kababayan ko? O, pinagtatanggol ninyo, ginagawa nyo pang mali yung mga pulis, pinepper spray yung pulis, o, asan si Badoy? Asan si Eric? Asan kayo lahat? Putya, babanatan ko kayo dito ngayon. Ang lulupit nyo magsipagkutya, binabanatan nyo gobyerno ng gobyerno, samantalang kayo pala nagtatago ng pugante. Di ba? Ang lalakas ng mga apog nito magsalita na magsalita sa social media, magrant na magrant sa social media, tapos ngayon magtatago kayo. O ngayon, nasa si Badoy ngayon, nawawala si Badoy. Minumura nyo si General Torre kung ano-ano sinasabi nyo kay General Torre, tapos ngayon, o, napatunayan ni General Torre, nasa compound si Quiboloy. Ha? Hindi hindi nyo mauunggoy, hindi hindi nyo na maiisa ng taong bayan. Bakit ko nasasabi? Kahit sabihin nyo pa na galing sa labas yan, sinong tangang maniniwala na si Quiboloy ay galing sa labas at tiniga, pumasok lang sa loob ng K O J C compound? Pucha, imagine ninyo mga kababayan ko, pwede na akong tumakas kung ako si Quiboloy, nasa labas naman pala ako ng compound, pwede na akong tumakas. Ba't pa ako babalik ng compound para lang magpahuli at sumakay sa C one thirty para uh, magpahuli? Sabihin, susuko na ako. Diba? Tsaka wag na wag kayo magdadahilan na yung C one thirty lumapag lang dun sa airport ni airport, sa Davao Airport, sa hangar pa ni Quiboloy para lamang sunduin si Quiboloy. Ganun ba yun? Diba? O ngayon, nasa na yung mga bayaran vloggers nila? O, asa na? Ba't hindi kayo magpakita ngayon? O. May pasabi-sabi pa, panapalamon namin kayong mga pulis! O, ano ka ngayon? Di ba? Obstruction of justice yan! O, ano nangyari sa inyo ngayon? Bossing ninyo, nadakip na. Ayan, o.
Diba? Tuloy.
Sa Davao City.
Nasa korte na eh, huli na eh. No? I mean, for me, it makes no difference kung sumuko ka man, no? Kasi yun na yun eh.
Correct.
Uh, practically, napaligiran ka na eh.
Correct. Diba?
Pero kung nasa isang lugar ka na napapaligiran ka na ng pulis at doon ka rin nakuha, halos yun na yun eh.
Diba? Yun na yun. Ah, tignan nyo to ha. Ito yung final assault kung nasan si Quiboloy. Bakit siya lumabas? Tignan nyo mabuti. Maraming salamat po once again, Ma'am uh, Maria Yokozuka.
Umaga ng September eight ng ikasa ng Police Regional Office eleven ang tinawag nilang final assault.
Ito yung final assault. Tingnan nyo yung final assault.
Natatapos sa mahigit dalawang linggo ng paghahanap kay Quiboloy sa K O J C compound.
Kasi mga kababayan ko, kaya sinasabi yung final assault, tapos na sila doon maghanap sa Kingdom, tapos na sila maghanap sa Cathedral, and lastly, mga kababayan ko, napapasukin na nila. Mga kababayan, alam nyo kung ano? Pinakahuling-huling papasukin na nila is the Jose Maria College, mga kapatid. Kung saan very protected nila at walang pinapapasok doon sa area na yon, mga kababayan ko. Tuloy.
Agad daw pumosisyon ang nasa isang libong tauhan
Imagine niyo, one thousand police.
ng Special Action Force o S A F at Special Weapons and Tactics o SWAT para palibutan ang gusali na tuloy na pinagtataguan ng pastor.
O, di ba? Kasi natukoy na nila eh. Uh, as of my, sabi ng aking informer, merong isang parte ng spa, merong isang parte sa Jose Maria College nasa center ng mga kababayan ko ng building na walang nakakapasok. Opo, walang nakakapasok. Ni isang tao walang nakakapasok kundi ang mga member lamang ng K O J C at very protected sila sa area na yon. Mga kababayan ko, very protected sila dun sa area na yon. At nilas talaga nila General Torre yon. Mga kapatid, tinarget talaga nila yon. Yung final assault na tinatawag nyo, nakikita nyo ngayon sa screen ninyo, mga kababayan ko, yan na yung papasukin yung kinalalagyan niya, mga kababayan ko. Tuloy.
Doon talaga sa Bible School. Okay? Sa Bible School.
Oh, see, the Bible School.
Ang formal name no is A C Q College of Ministry. Because I usually see it as a standoff. Kasi alam na namin kung nasan siya eh. Alam na rin na nandiyan kami. So naglolokohan na lang tayo dyan sa mga searchers na yan.
Correct.
Pinaligiran namin at siniguro namin walang makalabas.
Alauna ng hapon, itinakda ang dapat sana tuloy ang paglusob sa gusali para dakpin sina Quiboloy. Pero hindi na tuloy ang one P M deadline at iniurong sa alas tres ng hapon ang assault hanggang sa nagkaroon ng high-level negotiations kung saan naglatag daw ng dalawang kondisyon si Quiboloy.
Ayan na. Na, the, the high level, uh, high level, yan yung high level uh, negotiation, which is dyan na tumawag si Quiboloy. As, uh, sa, ang, ang kwento ha, ang kwento sa akin ng informer ko, tumawag si Quiboloy kay Dutz, mga kababayan ko, Dutz call I S A P.
Mga kababayan ko, si Dutz tumawag sa I S A P and then the I S A P comes to uh, Pastor Quiboloy para pasukuin siya. Because Quiboloy, wala siyang ano, wala siyang tiwala kay Torre. Nung alam niya na pinalibutan na yung buong compound ng one thousand na pulis para dakpuin si appointed son, mga kababayan ko, doon na siya naghurumentado. Doon na siya nagtaka kasi wala na siyang pupuntahan, mga kababayan ko. Asan yung sinasabi nila dito na balikan natin to, sandali lang. Asan sila, asan sinasabi nila dito ngayon na ganito? Galing Kidapawan North, pakalat ninyo. Oh, samantalang nahuli si Quiboloy sa loob ng compound. Di ba mga kababayan ko? Ngayon, nagpanik na si Quiboloy nung nakita niya yung mga pulis na nakapaligid na doon at wala talagang makakalabas hanggat hindi siya nahuhuli. Doon mismo sa Bible School, mga kababayan ko. Di ba? Nung wala na siyang pupuntahan, mga kababayan ko, eto na ang nangyari. Diyan na siya tumawag kay Duterte. Then Duterte called the I S A P. I S A P pumunta kay Quiboloy, pinarating doon kung yung negotiation sa Pangulo. Ibigay natin. Ibigay natin yung kailangan niya. Okay, eto. Sumuko ka lang. Maayos. Walang mangyayari. Ganun na nangyari dito. Kaya po yung mga pinapakalat ng mga Dutertards, tsaka ng mga D D Es, mga kababayan ko, mga D D Es, na maling paratang, ang katotohanan, mga kababayan ko, hindi magtatago at hindi hindi magma, hindi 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 hindi, hindi mababago. Si Quiboloy nakita sa loob ng K O J C compound. Period. Enough. Tapos. Pahiya sila dun. Tuloy.
Para lumutang. Una, ang pagsakay sa eroplano kung ibabiyahe siya sa Maynila. At pangalawa ay ang hindi sila magkita ni General Torre. Sa huli, minabuti raw ng P N P na sundin ang mga hiling na ito.
So maybe he just chose the path na feeling niya ay mas magaan para sa kanya. And on our part naman, uh, mas gusto naman natin na wala nang masaktan pang additional.
Correct. Alam mo, I, I told you guys that General uh, Nicolas Torre, I call him uh, Gen, uh, Gen, uh, Sir Nick eh. Sorry ah, sorry guys ah. If ma-open kasi sasabihin ko. Kasi mas kampa, mas mas komportable akong tawagin kasi na si Sir Nick, mga kababayan ko. When uh, General Torre is the, the, the district director ng Q C P D, nami-meet ko si General Torre, and, and ang tawag ko talaga sa kanya is Sir Nick. O General Nick, mga kababayan ko. No? Ito mga kababayan ko, as is sa mga na sinasabi. Alam mo, sabi ko sa iyo guys, hindi gagalaw yan kung walang impormanteng matindi. 'Di ba? Because the story is behind those, ano eh, the, nag-start ang story, mga kababayan ko, nung panahon na nag-preach si, ano eh, si Quiboloy. Naalala nyo, nag-morning worship siya? Ganito katanga si Quiboloy. <laughs> Uh, sorry ah, no, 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 guys, erase, erase, no. Ganito, ganito sila kamangmang, mga kababayan ko. Si Quiboloy pumunta doon sa ano niya, sa K O J C compound. Nag-preach siya ng umaga. Hindi na siya nakalabas doon until nung uh, nagkahulihan na sila. Yun na yun mga kababayan ko. Nung wala na siyang kawala doon mga kababayan ko, hindi na siya nakalabas doon, hindi na siya tinantanan ni General Torre. Yung first attempt sablay, second attempt sablay, nung kay General Torre ang humawak ng assault, mga kababayan ko, para dakpin si Quiboloy at nag-serve ng search ng warrant of arrest. Boom! Alam na alam ni General Torre, walang lalabasan si Quiboloy. Ganun po katindi si General Torre. Maraming salamat po, Ma'am Percy Castillo, for your super chat. Maraming maraming salamat po sa three thousand yen. Thank you po sa inyo. Alam na alam niyang wala nang lalabasan si Quiboloy. Tuloy.
Feeling niya ay mas magaan para sa kanya. And on our part naman, uh, mas gusto naman natin na wala nang masaktan pang additional.
Kita mo, ganyan, ganyan talaga mag-isip si General Nick, no? Si Sir, Sir Nick. Grabe, sobrang ano, sobrang ano niya, sobrang uh, intelligent mag-isip nitong tao na to.
Pinabulaanan din ni Abalos ang mga haka-hakang hindi sa K O J C compound nagtatago si Quiboloy.
Sus, outside, pumasok. Kwentong kutsero yun.
<laughs> Correct. Kwentong kutsero yon. Tuloy.
<laughs> Alam niyo kung bakit? Eh nasa labas ka na, tumakas ka na.
Oh, see? Parehas kami ng ano eh, ng, ng iniisip ni Secretary Abalos.
Ang tagal yung sinasabi, hindi siya magpapahuli, hindi ba? Nahuli siya doon mismo sa loob.
Mula sa Davao City, inilipad sa Manila si Quiboloy sa kanyang C one thirty aircraft at lumapag sa Villamor Air Base alas otso trenta kagabi.
Ayan. Diba?
Agad silang ibiniyahe patungong P N P Custodial Center sa Campo Crame. Sumailalim ang mga naaresto sa physical at medical examination at booking procedure kung saan human sila ng mugshots at fingerprints. Naniniwala naman si Abalos na hindi malabong may mga tumulong kay Quiboloy na magtago.
Wala
Well, uh, di malayong si Duterte yan.
akong tinutukoy maski sino, pero undoubtedly, meron nag-harbor dito, meron nag-obstruct dito. No, I'm sure of those things.
Sureball yan, meron talaga yan, Secretary.
No? So kung sino man yun, it's up to the police to investigate.
Hindi ngayon ng kampo ni Quiboloy, isailalim ang pastor sa house arrest o
Ha? House arrest? Ano house arrest sa pinagkakakanan ninyo? Si Quiboloy, ah, house arrest ninyo?
ilipat siya sa kustodiya ng A F P.
Ilalagay sa kustodiya ng A F P.
Uh, we are hoping that the court would grant the same, no, or at the very least a, a, uh, a house arrest, knowing that he also
Ano ba yan? Presidente ba yan? Senador ba yan? Politiko ba yan?
We know that Quiboloy is seventy-four years old. Pero hindi siya for ano, hindi siya for, uh, for house arrest. Diyos ko. Hindi ganun yun. Attorney.
So he is
Self-proclaimed appointed son of God yan. Sabi mo kamo sa kanya, manghingi siya sa tatay niya ng bahay.
already seventy-four years old. He has a health condition.
Health condition.
Jiggy, wala pang pahayag ang P N P at ang A F P patungkol dyan sa kahilingan ng kampo ni Quiboloy. Dahil naman doon sa mga ikinasang operasyon para maaresto itong si Quiboloy, uh, inamin ni Abalos na patong-patong na yung kasong kinakaharap nila ni P N P Chief Marbil, kabilang na yung uh, malicious mischief na mismong si dating Pangulong Duterte daw ang nagsampa laban sa kanila.
Ooh, Duterte nyo weak. Malicious mischief.
Jiggy? Maraming salamat, Brian Castillo.
Maraming salamat, T V five. Thank you very much for your uh, clear news and tapat sa bayan. Maraming salamat po. Uh, labanan ng peke. Ayan, tama po yan, sir. Uh, maraming salamat po, T V five. Anyway, mga kababayan ko, no? Uh, kita nyo naman, eh, no? Assessment lang natin, ah. Lagyan natin assessment to. Nakita nyo, mga kababayan ko, yung uh, nangyari, mga kapatid. Can you imagine that, mga kababayan ko? Si Quiboloy galing doon. Sasabihin nila galing sa galing, galing, galing dito sa labas. Pero di, di ako na-focus doon eh. Mas nagulat ako sa nang gustong mangyari ng uh, abogado ni Quiboloy at ni Quiboloy. Ma-house arrest si Quiboloy? I-house arrest nyo yung isang pugante, mga kababayan ko, na nagtago, mga kapatid. May inawa ako kung si Erap yan eh. Si Erap kasi naging presidente. Erap deserves house arrest. Gloria, Gloria Arroyo deserves house arrest because they are public official. This one, mga kababayan ko, Quiboloy is not a public official, not a member of the any uh, politics uh, organization. At uh, uh, Quiboloy is not, uh, hindi siya senador, hindi siya politiko, anything, mga kababayan ko. Uh, Quiboloy is not part of uh, our government, mga kababayan ko. But Quiboloy claims that he owns the world. He owns the universe. He is the appointed son of God. Eh di bakit hindi siya, bakit, bakit hindi, bakit hindi siya manghingi ng ano doon? Pang, uh, pangunawa doon. Di ba? seventy-four years old ka na nga. <laughs> Ako. seventy-four years old, mga kababayan ko. Hindi pinagbabasihan dito seventy-four years old ka na or what. You are ordinary Filipino sa batas natin. No matter what happened, kahit na ikaw pa ang sinasabi mong anak ni ng Diyos Ama.
No? Ikaw ay ordinaryong Pilipino. Pues, if you are ordinary Filipino, kung talagang appointed son ka, hapitin mo ang nangyari kay Jesus. Danasin mo ang hirap na dinanas niya. Ngayon, ipa-persecute ka na. Antayin mo yan, Mister Quiboloy. Ang batas ay batas, ang mananaig ang batas. Hindi, hindi exempted ka, hindi exempted dito ang mga self-proclaimed son of God. <laughs> Magkita tayo sa korte.